Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and comment sa aking mga video. Ngayon po ay ako'y magtanim ng mga crotons na halaman. Tara po, samahan niyo ako. Ito mga kaplantita yung aking crotons. Ang ganda na ng kanyang mga talbos. Dilaw na dilaw na. Ito yung aking isang crotons na kulot. Magtanim ako niyan guys. Paano nga ba tayo magtanim ng ating mga crotons na halaman? Yan ito mga kaplantita yung aking atanim na crotons. Ating atilos-tilusan itong ating puno na atanim. Ayan. Ito na siya guys. Tilos na siya. Ibabad mo na sa tubig. Ito yung isang variety ng crotons. Pinanghingi ko. Ang ganda ng dahon niya. Last na sila. Oh. Ganda ng dahon. Ganon din ang ating agawin mga guys. Patilos yung ating magatanim. Yan. Ito pa isa. Ang ganda na niya. Oh. Kulot yan. Ang ganda ng kulay niya. Tatlong kulay siya. Ating tasahan. Yan. Lagay natin sa tubig. Ayan. Ating adiligin itong lupa. Lupa na siya ng kwan. Normal lang na lupa yan. May kokopit na kasama. Ating abasain. Lalagyan natin ng aloe vera para madali siyang umugat. Ito nga ni ay inalagay natin sa ating balat ulo. Pampasuloy ng mga buhok. Ito yung madali ring makapagpaugat ng ating mga halaman. Ating kunin ito ay kanyang puno.
Asama na rin natin mga kaplanters para madali siyang tumubo at umugat. Ayan. Dali lang siya at abasa-basain. Ilagay muna natin dito sa ayan. Ito naman mga kaplanters uli ang ating agawin doon sa ating isang puno. Ito muna. Ganda ng kanyan. Talbos. Ating alagay din uli ito ay. Masubukan ko na ito mga ka-farmers. Madali talaga siyang tumubo. Epektibo talaga itong aloe vera. Ating alagay na rito ay. Yan. Ating isa. Ayan. Ito naman ang ating alagay. Ayan guys. Yung ilang araw lang siya, buhay na siya. Yung iba ay hindi makabuhay nito. Kahit ito yung mga crotons lamang, mga common na crotons. Mahirap ding buhayin. Ayan.
Ayan mga ka-farmers, naitanim na natin ang ating mga crotons. Ayan. Yan ang isa kong paraan para sa pagtatanim ng mga crotons na halaman. Hanggang dito na lamang mga ka-farmers, ka-planters, mga guys. Salamat sa panonood ng aking video. Hanggang dito na lamang at mabuhay tayong lahat and God bless. Bye-bye!